Tapos niya na, oh, puro pa tayong huli. Baho noon. Hmm. Malas. Ayun si Master Jun, takot na po sa cobra. Baka makasalubong na naman po kami din eh. Ay nako.
King Cobra.
Ibon oh. Kala mo agil eh, no? Ayun si Boko. Naghahawan. Ay si Master Jun. <laughs> Malaki na po po sa ahas.
Baka nandiyan eh, putang ina na yan.
One piece chicken, Bok.
Meron man ba?
Oh, may tunay, tunay. Dandan lang.
Tunay.
Oo, tunay.
Niyo.
Laki, oh. Tunay yan. Sigurado. Ayun, oh, laki, oh.
Ay, oo nga, oh.
Diba? Pla-pla.
Mm.
Hmm, diba? Baka sabihin nyo naman, nag-iisa, nilagay yan. <laughs>
<laughs> May lambat to.
Sumabit yung lambat, mga idol, oh.
Ano, iwanan natin dito, dali na.
Ito, may
Dali na natin.
Oh.
papandaw.
Yan guys, dadalhin na po yan.
Dali na natin.
Delikado nga diyan, tag-uulan eh.
Yan guys, ang ganda ng kulay ng tilapia. Fresh na fresh, oh.
Kaya mo diyan sa
Mm-hmm. Sira-sira pa yan, mga idol, ha.
Bali kung papandawin ni Michael yun.
Ayan. Okay, lipat tayo ng spot. Ayaw na po namin din, eh. Gawa ng ano, makobra.
Maraming cobra.
Lipat tayo ibang spot. Pati si Master Jun ay nagkakapobya na eh. Malaki na po phobia niya sa ahas. Yun na kami siya nakakita kami ng ahas, eh, tumalon po sa ano eh. Sa patubig. Sa takot. Eh, kahit sino naman po matatakot pag ganun.
Ako ay tatakbo.
Kaya nga ako guys, bumilis tibok ng puso ko. <laughs> Ayun si Bok. So guys, dito na tayo sa ano, tarangkahan ng mga isda. Dito lagi maraming huli. Ay! Sinyales, Bok, oh.
Sinyalis na.
May huli.
May bula. Ay, kaso, konti bula eh.
May bula, oh. Ayan, oh. Meron yan.
Meron to.
Oo, siguro yan. Ayan, Bok, oh. Oh, meron.
Parang ala eh.
Oh, di ba?
Oh. Oh.
<laughs> Grabe.
Gurami.
Dami.
Naku po. Ay, nako, Diyos ko. Diyos mio, Marimar. Talagang inaalat tayo. Ayan yung bukatot natin. Ang dami ibon dun, oh. Isa.
Guys, pa, one eye.
Ay, maraming ano, ah. Maraming bula-bula. Puro na lang bula. Walang huli.
Wala pa rin. Ay, tsaka nila nanguhuli na.
Kaya nga eh.
Tara, ako na lusong.
Guys, bukatot na yung papandawin ngayon. Itong bukatot na to eh, lagi may huling bulig to eh. Ay, si Master Jun eh.
Malaki ba? Malaki.
May phobia na sa ahas talaga yan.
Bulig lang na malaki ulo.
Putang na payat.
Ayan na po. Nilusong na ni Bok.
Ay, may namamaril ko no.
Oo nga eh. Medyo malamig yung tubig eh.
Dapat tingin-tingin tayo sa mga puno-puno. Minsan kasi dyan, dyan nakasabit yung ahas eh. Ayun. Ayun si Bok. Ayun guys, yung maingay ng mga ibon, oh. Ku, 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 ku. Liparan sila ng liparan, oh. Anong ibon kaya yan?
Ate tubig eh.
Ayun guys, may huli daw pero patay. Sayang naman. Dito yung nakahuli ng ahas eh, yung bukatot na ito mga idol.
Arroyo.
Sana muli ng bulig. Ay si Bok, oh.
Para susunod, dalahan tayo babalikan dun. Dala na natin eh.
Wala na.
<laughs>
<laughs>
Kaso dito ako tatakot naman.
Sa gawi dyan. Diyan ka lagi nakakita, di ba?
Ay, hindi. Hindi, saka hindi nadadaanan eh. Sigurado malagid mo rin.
Basta si Michael eh, lagi una.
Pangati. Ayun, naglutangan yung huli dun, oh.
Ano to, may taas mo na.
Oo.
Na, puro lumot na oh.
Sagad mo taas pare. Ano hanggang doon sa una.
Papahinga mo na din bukatot.
Mga biladala, hindi manguhuli pag ganyan yung tubig. Sarado yung saro.
Baho. Susunod mga idol, lilipat tayo sa bukid. Baka andun ang mga isda.
Hindi na nga mga isda. Yung huli, puro patay.
Wala din eh. Huh? Sa tubig siguro yan baka na.
Hmm.
Kasi mga nabubulok na ginikan eh. Mabigat ba? Mabigat. Yeah, yeah. Ayun na po.
Saan patay.
Sayang mga patay oh. Yo.
Yo.
May buhay.
Makaliwalo lang eh. Yo.
Yo, may bulig bok.
May bulig nga.
Oo, ayun oh.
Oh.
Bulig nga oh.
Ganun eh, style ng bulig yun eh. Wala pala, joke lang pa.
<laughs>
Di wala.
<laughs> Sorry
Sigurado sa
Joke lang.
pa.
kaliwalo.
Makapusog ka naman, kala ko bulig na yun. Joke lang pala yung bulig mga idol. Ako po. Ayan oh.
Joke, joke lang pala.
Hindi pala tunay, two ninety-five pala. Mm-hmm. Pero hindi na masama yung huli natin yun eh. Ang isang ulam na natin, sinali na ni Master Jun.
Pwede na yan pang ulam.
Ayun oh.
Pare.
Ang laki ng luwalo ano. Ayun, tatapon yung patay. Ayun, tayong patay oh. Sayang. Yan palang huli natin oh. Ayan, pinawala niya pa yung maliliit.
May aeroplano.
Hmm. Lilipad, lilipad. Takore.
<laughs>
Lagyan mo na dyan yung isang tilapia. Oh. Humihinga-hinga pa siya eh. Ah, dalawa pala yung huli.
Sigurami.
Gurami. Malaglag ka na. Yan. <clears throat> Okay, sige pa tayo dito. Paggawi din, meron pa tayong screen. Takot dito, damo. Opya. Ayun o. Ayun yung screen natin, isa pa. Ay, may ulit to tiyak. Ayun. Uy, yun yun. Ah. Uy, laki ng tumalon! Grabe. Nagulat ako din mga idol. Ang laki ng tumalon, no? Parang may nang oriente rito, eh, no? Bakas ng makikita niyo po yun, ang daan, no? Sana may huli to. Ayun guys, nakita niya dun, no? Ang tayo naglalarong isda dun, no? Sa may part na yun, no? Yan, yan, dyan, dyan. Ang laki ng tumalon kanina dito. Parang bulig yata, tilapia. May isa.
Baka nakawala pa.
Ang laki ng tumalon dito kanina, eh, oh. Sarado yung ano ba? Hindi pala.
Oh, nakawala na.
Ah, wala na, oh.
Wala na ito baka.
Sira na rin pala guys, oh. Kaabag-abag yung screen natin, oh.
Sira na eh.
Baka naman! <laughs> Shout out sa inyo. Tinapon na po ni Bok. Papalitan ng iba. Ayan po. Sira-sira na screen natin. Kailangan ng palitan.
Kailangan na palitan talaga.
Tapos lipat po tayo ng bukid dati. Dating pwesto. Si Master Jun, parang namumutla <laughs> natin si Master Jun.
Puyat.
<laughs> Pwede. Ah, lipat ulit tayo.
Napalitan ng tubig yan sigurado.
Sa bukid din, ganyan ang tubig. Ano, ganyan ang tubig eh.
Nakapalo ko ba kay Tata? Tata William.
Puta
Tangina, hinuhuli ng dami.
Doon, maganda tubig doon eh. Mataas.
Bukid din ganyan. Black din siya.
Pero bababa yun pagka ano yung mga pilapil. Nagtaasan na yung tubig.
Hmm, umaahon sila eh.
Eh, may buo yung mga pilapil eh. Kaya hindi mo ano eh.
Meron pare, daan ng halimaw.
Hmm, wasak yun.
Wala ba di?
Uy, daanan na ng kuryente. Magaling. Dapat rin, ito pasimento naman sa gobyerno.
Ah, pasyalan na yan.
Tiyak.
Sigurado na yan. Gagawin naman patio.
Gagawin ka na. <laughs>
Tumalim naman pala.
Aray. Pabilis lumago ng damo. Pag nadali ni Kenchi Himura na baliktad ang talim, ubos yan. Kaya tuntua yung mga nangunguryente rin eh.
Hmm.
Ayos eh ka, may daan tayo. <laughs> Naglalangis yung tubig ah.
Gasak sa ng kuryente.
Mm-hmm. Dapat may mga huli yun eh, ano. Bulabog na yun.
Opo, ayun na. Nagbilad na yung cobra.
Ako, kala ko ano na. Hindi sila dumadaan dito, ano. Sa tubig ang daan naman ng kuryente.
Sa tubig ang daan nila. Tuloy sundot.
Lalim yan. Pag may ilaw ba? Sipag ko, sipag magawa para may daan tayo. Grabe, taas kagad din eh, no. Yan yung binububong, ano.
Yan guys, maliwanag na. Mali lang yan. Kala mo bago yung ibabaw. Wasak pala. Bahay ng dinaanan ng, ng kuryente. Yo, dahil isda dun, no? Sa may screen.
Yung huli na kahapon yun.
Muhuli na.
Yung iniwan namin. Dalawang arroyo.
Ah, sasamahan na ng ano yan. Ng tunay.
Medyo maganda tubig dito.
Andun na dumi. Oo nga, nasa dulo na dumi. Ayan guys, oh. Ah, maganda tubig <laughs> dito. Mukhang dito na tayo ma magtatagumpay. Ayan guys.